Sino-sino ang mga anak na babae ni Adan at Eva at bakit hindi sila pinapansin sa Biblia? Kapag nababanggit ang mga anak nina Adan at Eva, ang agad na pumapasok sa isipan ng karamihan ay ang kwento nina Cain at Abel. Sila ang kilalang magkapatid na naging bahagi ng trahedyang nagbukas sa kasaysayan ng kasalanan ng tao. Pero madalas nakakalimutan ng marami na may iba pang anak sina Adan at Eva at hindi lang mga lalaki. Ayon mismo sa Biblia, marami silang naging anak na babae. Sa video na ito, tututok tayo sa isang aspeto ng kanilang pamilya na bihirang talakayin. Sino nga ba ang mga anak na babae nina Adan at Eva? Ilan sila? At anong papel ang ginampanan nila sa kasaysayan ng sangkatauhan? Gamit ang ilang sinaunang teksto tulad ng Aklat ng Hubileo, ang banayad na kasulatan, at mga tradisyong Hudyo na ipinamana sa loob ng libu-libong taon, bubuksan natin ang pinto ng isang napakalumang lihim, ang kwento ng mga anak na babae nina Adan at Eva. Kung gusto mo ang ganitong klase ng content, ay huwag kalimutang like ang video at mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bago naming uploads. Tara, at ating tuklasin ang lihim na kwento ng mga anak na babae nina Adan at Eva. Alam mo ba na bihira itong talakayin kahit sa mga talakayang teolohikal, pag-aaral ng kasaysayan ng Biblia, o maging sa mga simpleng usapang panrelihiyon? Ang sentro kasi ng atensyon ng karamihan ay sina Cain at Abel. Pero ayon sa Genesis, malinaw na nakasaad na si Adan ay nabuhay pa ng 800 taon matapos ipanganak si Seth. At sa loob ng panahong iyon, nagkaanak pa siya ng maraming lalaki at babae. Hindi man binanggit ng Biblia ang pangalan ng mga babaeng anak, may ilang sinaunang teksto na nagbibigay ng detalye. Isa na rito ang Aklat ng Hubileo. Ang aklat na ito ay bahagi ng tinatawag na apocryphal books, mga aklat na hindi isinama sa opisyal na kanon ng Biblia, pero matagal na ring ginagamit sa mga sinaunang kultura ng mga Israelita. Isinasalaysay nito ang paglikha ng mundo, ang buhay nina Adan at Eva, at maraming kwento mula sa Genesis. Bagamat hindi ito kinikilalang opisyal sa modernong Biblia, sinasabing ito ay isinulat batay sa rebelasyon na ibinigay ng isang anghel kay Moises sa bundok Horeb, ayon mismo sa aklat. Ayon sa mga sinaunang Hudyo at Semitikong tradisyon, ang panganay na anak na babae nina Adan at Eva ay pinangalanang Avan. Sa lumang wikang Hebreo, nangangahulugan ito ng lakas o kasamaan, depende sa konteksto. Si Avan ay naging asawa ni Cain, ang kanyang sariling kapatid.
Ayon sa aklat ng Hubileo, nagkaanak sila at isa sa kanilang anak ay si Enoch. Mababasa sa Genesis na itinayo ni Cain ang isang lungsod na pinangalanan niyang Enoch bilang parangal sa kanyang anak. Sa ilang tradisyon gaya ng nasa aklat na Cave of Treasures, hindi Avan kundi Kilima ang pangalan ng asawang ito ni Cain. Ibig sabihin, sa parehong mga salaysay, iisang babae ang tinutukoy. Siya ang unang anak na babae nina Adan at Eva at ang kapatid na naging asawa ni Cain. Sunod sa kanya ay si Azura, ang naging asawa ni Seth, ang ikatlong anak nina Adan at Eva na isinilang matapos mapatay si Abel. Sa kahulugan, ang pangalang Seth ay may kaugnayan sa kapalit o pamalit dahil siya raw ang ibinigay ng Diyos kapalit ni Abel. May isa pang detalye mula sa aklat ng Hubileo na lalong nagpapalalim sa kwento ni Azura. Ayon dito, siya raw ang unang itinalagang asawa ni Abel bago ito pinatay ni Cain. Matapos mamatay si Abel, napangasawa siya ni Seth. Sina Seth at Azura ay naging magulang ni Enos. Nakilala sa kasaysayan ng Biblia bilang isang lalaking makadiyos at matuwid. Sa Genesis, sinasabing sa panahon ni Enos, nagsimulang tumawag ang mga tao sa pangalan ng Panginoon, isang makasaysayang yugto sa pag-unlad ng pananampalataya sa Diyos. Ayon sa tradisyon, daan-daan ang naging anak nina Adan at Eva. Hindi lang ito batay sa lohikal ng kanilang mahabang buhay, umabot ng 930 years si Adan ayon sa Biblia, kundi pati sa lohikal na pangangailangang punuin nila ang lupa. Isang halimbawa mula sa modernong panahon, ayon sa Guinness World Records, ang may pinakamaraming anak na babae sa kasaysayan ay si Valentina Vasiliev mula sa Russia. Nanganak siya ng 69 na beses sa loob ng kanyang buhay at karamihan sa kanyang mga anak ay nabuhay hanggang pagtanda. Kung sa isang karaniwang ina ay posible ang ganoong bilang, paano pa kaya si Eva na may mas matagal na buhay, mas malakas na pangangatawan at walang limitasyon sa fertility gaya ng tao ngayon? Sa huli, sinasabi sa na nang dumami ang tao sa mundo, maraming magagandang babae ang isinilang. Ayon sa ilang tradisyon, may kani-kaniyang lahi o katangian ang mga naging anak nina Adan at Eva dahil sila mismo ay may halo-halong katangian. Ito ang pinagmulan ng iba't ibang lahi at kulay ng balat sa buong mundo. Kahit gaano pa tayo kaiba sa isa't isa sa anyo, kultura at wika, iisa ang ating pinagmulan. Pinatutunayan din ito ng modernong agham.
Ayon sa mitochondrial Eve theory, lahat ng tao sa mundo ay may iisang inang pinagmulan sa genetic history. Sa madaling salita, magkakaugnay tayong lahat. Hindi ba't ito rin ang binanggit sa Genesis? Ito ang tatlong anak ni Noe, sina Sem, Ham at Japhet. At mula sa kanila, nagkalat ang mga tao sa buong daigdig. Sa pagtatapos ng kwentong ito, isang mahalagang katotohanan ang bumabalot sa ating lahat. Ang pinagmulan ng sangkatauhan ay iisa, iisang pamilya, iisang simula. Madalas nating itinutok ang pansin sa mga sikat na pangalan ng Biblia, kay Adan, Eva, Cain, Abel at Seth. Ngunit sa likod ng mga kwentong ito, may mga tahimik na tauhan, mga babae, na naging mahalagang bahagi ng kasaysayan ng mundo. Ang mga anak na babae ni Adan at Eva, bagamat hindi nabigyan ng pangalan sa Biblia, ay nagsilbing haligi ng mga lahing nagpatuloy sa sangkatauhan. Hindi ba't ganun din sa buhay natin? Minsan ang mga hindi kilala, ang hindi binabanggit, ay sila palang may pinakamalaking ambag. Ang mga ina, kapatid at anak na babae sa bawat tahanan, tahimik mang naglilingkod, sila'y may mahalagang papel sa kwento ng ating lahi. Hindi mahalaga kung anong pangalan ang nakatala, kundi ang pananampalataya, kabutihan at pagsunod sa Diyos na ating iniwan sa mundo. Sapagkat bawat isa sa atin ay bahagi ng isang mas malawak na kasaysayan, isang kwento na nagsimula pa noong sinaunang panahon at patuloy nating isinusulat sa ating mga sariling buhay. At kung totoo ngang lahat tayo ay nagmula sa iisang magulang, hindi ba't nararapat lamang na mamuhay tayong may malasakit, respeto at pagmamahalan sa isa't isa? Sa dulo ng lahat, hindi lang ito kwento ng nakaraan, ito ay paalala para sa kasalukuyan at hamon para sa hinaharap.